Guys, dito tayo ngayon sa Sea Oil. Sa Sea Oil tayo dito sa ano, sa may Stella Maris, Sixto, Sixto Antonio Avenue, Stella Maris, Sea Oil. Ang kanilang diesel fifty-eight point four five. Ang kanilang uh, unleaded sixty-four point five five. Ang kanilang uh, premium sixty-six point zero five. Ngayon ay April fifteen, twenty thousand twenty-four. So ayan po ang presyuhan po ngayon. Kung makakadaan po kayo dito sa may Stella Maris, Sixto, Doctor Sixto Antonio Avenue. Mayroon po dito medyo mura lang na gasolina compared sa iba. Ito pong Sea Oil. Hindi kapakarga po tayo dito sa Sea Oil na ito. Karga tayo ng Sea Oil. Tingnan natin kung... So, ayan po. Papakargahan ni ate yung ating uh, Livina, Nissan Livina na malakas lumamon ng gasolina ang aking Nissan Livina, no? Oh, wala, yung aking ten liters na kinakarga, talagang uh, thirty kilometers lang inaabot, guys.
Take the next right onto Doctor Sixto Antonio Avenue, then turn left onto Stella Maris Avenue.
Wala talaga kahit anong paraan, talagang thirty liters lang ang kaya niya ibigay. Yung aking Nissan Livina, bagong Nissan Livina na mo mahal sa gasolina, malamon. Pero titingnan natin, baka mag-adjust pa rin naman siya. So ito guys, yung kanilang gasoline station dito ah. Mayroon din silang mga C R. Okay, mag-C R kayo dito ng malinis ang C R nila. Dito na po kayo. Dito na po kayo sa ating pag, uh, paggasolina sa Sea Oil. Okay guys, titingnan naman natin. Nagkakarga lang ako ngayon ng ano, five liters. five liters. Sigurado ito mga thirty lang itong tatakbo nito. Parang ah, ganun na rin talaga ang pinakaano niya. Na ako inaano na dito sa aking Nissan Livina. three hundred thirty. Thank you. Uh, uh. So, tara. Atin uli itong uh, i-document ang ating five liters. Ngayon is seven thousand six hundred thirty nasa odometer niya. Okay guys, tayo uli ay mag uh, lalakbay dito sa may bandang Stella Maris. Papunta po tayo ng Pasig Palengke near sa may Karoncho.
Okay, dito ngayon ang uh, yan, pag kakaliwa ka dyan is punta ka ng Stella Maris.
Take the next left onto Stella Maris Avenue.
Okay. Next left na daw tayo. Punta tayo sa kaliwa, Stella Maris Avenue. Uh, total, five letters lang kinarga natin ngayon. Dali-dali lang natin malalaman kung ilan na naman ang tatakbo na aking pagbili sa Nissan Livina.
In four hundred meters, turn right after seven eleven, oh five five five, C.
Malakas sa gasolina.
Raymundo, on the right, onto C. Raymundo Avenue.
Okay guys. Subscribe naman kayo. Like and share. Okay? Babu!